So hello, what's up mga kamolding? Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video mga kamolding ay may gusto lang ako i-share sa inyo uh, kung paano nga ba matatanggal ang alog sa ating ginawang video or shake. So ayun, uh, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano nga ba siya tanggalin gamit ang isang app. So alam ko marami pang hindi siguro nakakaalam, lalo na yung mga nagmumoto vlog. So gusto ko lang to i-share sa inyo, para sa inyo to. So wag na natin patagalin to mga kamolding. Let's go! So ayun nga guys, ituturo ko na sa inyo kung anong apps ang pwedeng gamitin para i-stabilize natin yung uh, ginawa nating video na masyadong maalog at nagsishake, lalo na sa mga nagmumoto vlog. So ayun nga guys, ipapakita ko sa inyo yung sample. Halimbawa ito, sample natin guys. Hanap lang tayo ng video na maalog ito. So ayun guys, sample natin to. Ayan guys. Ayan, nakikita nyo naman guys, masyado siyang maalog. Ayan. Ayan guys, di ba? Maalog guys. So gagawin natin yan guys, i-stabilize natin yan. Ah, sa mga Android na yung phone guys, ah, mayroon na to. Kung wala man ay pwede kayong mag uh, download sa Play Store. So punta lang tayo sa Google. So ayan guys, punta lang tayo sa Google guys. Ayan, ito yung Google guys. So nakita nyo yung photo guys, photos. Click nyo lang yan guys. So ayan guys, hanapin natin yung video. So ayun na, ito na yun guys, oh. Sample natin to guys. Click lang natin. So nakita nyo yung edit guys. Ito sa baba, edit lang natin guys. Ayan. So antayin lang natin guys. Ayan. So nakita nyo itong uh, parang square na to na ayan. Ito, ito maliit na to guys. So click nyo lang yan guys. Ayan, antayin lang natin mag-stabilize guys. Ayan.
So pag mahaba yung video natin guys, medyo matagal. Pag maiksi naman, mabilis lang. So ayun guys, uh, i-try natin i-play guys para makita natin kung gumagalaw pa o maalog. So kung nakikita nyo guys, nabawasan na yung alog.
Galing ha?
So depende na lang sa pagkakuha. So ito kasing sinampol natin ay napasobra yung alog. So ayun guys, kita nyo naman. Ayan guys. So ngayon guys, ang gagawin natin, after natin i- i-stabilize guys, ay i-save na natin. Ayan. So antayin lang natin guys. So ayun guys, punta na natin sa gallery yung uh, video na in-stabilize natin. So hanapin nyo lang guys. Ayan, click lang natin itong video. So ayun, ito na siya guys. So try na natin guys. So play natin guys. So ayan guys, kung napansin nyo guys, nabawasan na yung uh, paggalaw. So
Wow naman! Wow! Wow!
nagalaw siya guys kasi yung uh, reflection ng uh, ilaw. So ayun, at nasobraan natin sa galaw yung pagkakuha natin ng video na to na sample. Ayan guys, makita nyo naman guys, uh, masyado siyang malikot dahil dun sa um, ilaw. So ayan guys. So ayun nga guys, uh, naipakita ko na sa inyo kung paano tanggalin ang uh, masyadong paggalaw ng ating ginawang video or pag-shake ng ating video uh, gamit ang isang apps na pwede nating i-download kung hindi Android yung phone natin. So pwede nyo i-download sa Play Store. Ayun guys, uh, gamit lang ang photo ay pwede natin i-stabilize ang ating video na nagsishake or magalaw, lalo na dun sa mga nagmumotovlog. So ayun guys, uh, hanggang dito na lang muna tayo guys, at huwag nyo sanang kalimutan mag-like at mag-share at paki-subscribe na rin ng ating uh, YouTube channel at i-hit na rin natin yung notification bell para update pa kayo sa ating video gagawin.